Sinubukan namin kanina ang mag-rock march sa mismong initan at ito ay parte sa aming pag-test sa aming sarili at sa, sa aming mga gamit kung uubra ba ito sa pangmalayuan, pangmalakasan na rock march. Ika pa nga, train as you fight. So dahil ang Freedom March na gaganapin sa Marso ay sa initan, minabuti namin na praktisin ito, yung actual conditions na kung saan lalakarin namin ang kalsada, suot ang aming boots at napili ng mga medyas, pang malaman kung kaya ba talaga namin. Sa aming pag-ikot, nakita namin na, na kayang-kaya namin, kaparehas lang din uh, kapag uh, nagra-rock march kami ng madaling araw. Ang kaibahan lamang ay naaapektuhan kami sa sobrang init. At dahil doon, nagdala kami ng hydration. Sinigurado namin na ma-replenish ang electrolytes at para doon sa nagkulang sa carbohydrates in intake ay nagdala rin kami ng mga power gel.
Wah! Rehydrate kami after eight K. Importante yun kasi maubusan ng uh, electrolytes yung katawan. Kaya isa sa cause ng mag ano yan, mag-collapse or manigas yung mga muscles. No? Kanya. So like uh, laging uh, fully hydrated and also may carb intake. <laughs> Ito yan. Yan ay carb intake.
At napag-alaman namin na iba talaga pagtanghali at ang nilalakaran mo ay simento. Ang nangyayari ay meron sa amin nagkapaltos at isa na ako doon. At ang lesson, pili pa ng mas magandang medyas, kailangan ay tama ang fit ng sapatos at talagang maglalagay ng petroleum jelly. Ang iniwasan doon ay ang friction ng medyas, sapatos at ang paa. Kaya para mas marinig namin ano ang mga inputs mula sa aming mga kasama, ang automatic namin ginagawa sa mga activities na kagaya nito ay ang tinatawag na after action review. Pinapakinggan namin kung ano ang mga inputs, personal experiences, challenges, at T T Ps, mga best practices na pwede naming ipagpatuloy para mas maging smooth ang aming march pagdating ng Real McCoy. Ito yung aming mga napag-usapan.
A R, A R. Oh, sige. A R, ikaw muna. Oh, anong uh, feedback doon sa ating march? <clears throat>
May mga ano sir, mga na-observe lang ako sir. Ah, may nagsabi uh, na may nararamdaman sa paa.
Anong klaseng naramdaman? Sino yan? Ako rin, meron eh.
Oh, ako sir. Oh sir, yung parang magkakaroon ng palto sir.
Ah.
So, i-reiterate, ah, ano na sir, i-suggest lang sir, tulad din ng previous na observation na maganda talaga na dublihin yung medyas, kaya maglagay ng something na tulad ng uh, ng uh, Leucoplast or kaya yung uh, petroleum jelly para pagka long run talaga.
Book, ano? Petroleum jelly. Meron bang naglagay ng petroleum jelly dito? Sino sa inyo? Ikaw? So, wala. Wala kang ano. Okay. Okay. Sige, ano pa?
Tapos yung pangalawa sir, na-observe ko sir, may nagsabi na hindi mo naiinom. Tapos may ano sir, dapat <coughs> uminom. Well, ang sa ano sir, sa mga nabasa ko sir, tsaka sa observation ko, ah uh, hindi talaga maramdaman ng katawan kapag kailangan ng tubig eh. Pero kapag the mere fact na nagbabawas tayo ng ano, pawis is uh, yung energy tsaka yung mineral sa katawan natin lumalabas.
Madrid.
So kailangan i-replenish siya. So ganun pa man, kailangan uh, i-control natin such a way na hindi nabibigla yung katawan.
Proactively.
So intake pa rin tayo ng liquid, especially yung electrolyte.
Okay na.
Ah, okay na sir.
Hindi ka kinakapos dito.
Hindi naman sir. Ito yung problema ko sir, parang may paltos ako sir. Pero walang problema dito sir.
Um, kailangan mong...
Kanina sir, nung umpisa dito sir.
Ah.
Parang mag ano siya, tawag dito.
Ah. Ngayon ka lang ba sumama uli ng Rock March?
Ngayon lang sir. Oo sir. Tapos dito sir, pero nawala nung
Ako. Pamaol is real ba? Mamayang gabi.
wala sir na natanggal nga sir eh.
<laughs> Hanggang bukas. Ha? Oh, natanggal?
Oo sir, natanggal nung pangalawang ikot sir.
Oh, sangala. Okay. Kulang ka sa stretching? Ha?
Saka first time ko mag-exam ng malayo.
Kail- first time mo lang ngayon?
Ah, yung yung gabi sir, love yun lang, tas ngayon dito.
Mag-extra effort ka kasi malapit na yon. Ha? Hangin, hangin. Kahit magsarili ka lang, kahit mag-tricky-tricky ka lang. Ayan. <clears throat> Habol ba sa hangin? Stamina. Okay. Ebrin.
Sir, ako sir, ano? Ah, regimented yung diet ko sir eh.
Ah.
Pero binayolate ko muna sir kagabi. Kailangan yung fuel.
Ah, nag-carbs ka kagabi?
Carbs ako sir. Basta pag may mga ganito ako sir, carbs ako na sir.
Ah. Ah.
Tapos,
Ako hindi, puro protein ako kagabi ah.
may baon ako ano sir. Uh, automatic sir, hydrate.
Ah.
Yung sapatos ko lang sir yung ano ngayon.
Ah.
Ay, isa pa pala sir yung ano, yung pacing ko. May sarili talaga ako sir, kahit naglo-long run ako sir, sarili ko sir yung ano.
Ah.
Kaya kanina sir, medyo ano ako dun sa first round.
Iwas ambush na sir.
Ah.
May time sir na medyo kailangan humabol.
Late yung stride ko, sir. Eh.
Ah.
So, yun yung kailangan ko i-adjust siguro.
Ikaw?
Sa akin, sir, naramdaman ko talaga yung ano, sir, sa paa.
Ah.
Kaya sabi ko, nasa isip ko na, sir, ten kilometers.
Anong naramdaman mo sa paa? Yung paltos o?
Medyo parang magpapaltos pa lang siya, sir.
Ah. Ah.
Naisip ko ten kilometers pa lang lalakarin natin. Medyo ang paa ko parang bibigay.
Ah.
Paano kung isang araw lang?
Ah.
Kaya buti nga, sir, na, na oh, buti, sir, may dry run tayo ngayon, sir, nga ten kilometers lang.
Dalawang araw ka mo sa initan.
Init yung init.
Na pag-aralan ka agad, sir, kung anong sistema dapat gawin.
Ah.
Uh, anong dapat i-prepare natin, sir.
Ah.
Yun lang naman so far, sir.
Sa akin din eh.
So, sa susunod, sir, ay, ibig sabihin lang siguro nun, sir, medyo kulang na sa kapal, sir.
Kulang ka sa practice ah.
Yes, sir.
Walang kalyo.
Kailangan ng pakapalin ulit, sir.
Kalyo. Walang kalyo.
Oh.
Lang kayo.
And sa due day siguro, sir, pag talagang yung malayuan na, sir, maglalagay na rin po ng protective, sir, like Leucoplast tsaka petroleum.
Ah. Ah, ah.
Tsaka dodoblehin yung medyas.
So, totoo ba yan kapag maglagay ng Leucoplast, pag tatanggalin mo, ma madala ang balat?
Hindi, sir. Yun po yung ginagawa ko dati, sir.
Eh, sabi sa akin, nanakot. <laughs> Sige, ikaw. Wag, yun ang gusto kong gawin, mag-Leucoplast. Sige, okay.
Sa dry run natin ngayon, sir, challenging siya pero nag-enjoy naman ako kasi minsan lang maglakad talaga sa arawan yung na may rock.
Oh, oh.
Yung problems encountered ko lang, sir, yung kung same ng pacing tas sa height ko, ang hirap din talaga sumabay dun sa matangkad.
Oh. Hirapan ka. Just imagine ako, katabi ko si Charlan, ang laki yung ano, no? Malaki yung stride niya, pang Amerikano eh.
Yes, sir.
Oh, kaya yung mga sa Rock March sa U S, kahit bawal man ang takbo, tinatakbo ng mga Pilipino kasi hindi sila makapasa eh. three hours lang eh.
Yes, sir.
Ang twenty kilometers, three, three hours lang yun ang passing. Oh, kaya tinatakbo nila dahil yung kano, oh, ganun oh. Ha?
Dapat ibare sa height, sir, no, yung
<laughs> Hindi eh. Wala exception. Ah, sige.
Sa akin naman, sir, is yung same nung naranas ko nung first na ten K ng sixty-one, sir. Nagkapaltos, sir. Pero this time, sir, yes, sir.
Nagkapaltos ka dati? Oh.
Pero hindi siya masyadong malala, sir, kasi nag-double socks ako nun, sir.
Oh.
Pero hindi ako naglagay ng petroleum jelly nun, sir.
Oh.
Kaya this time, sir, naglagay ako ng petroleum.
Double socks ka tapos nag-petroleum jelly.
Petroleum. Yes, sir.
Okay. So walang paltos.
Wala.
Okay.
Sa akin naman, sir, yung observation ko, um, comparison, comparing sa Glass sixty-one na Rock March before, sir, sobrang sumakit yung sa talampakan ko, sir, nagkapaltos ako.
Oh. Oh. Ngayon?
Kasi hindi, before, sir, ngayon, sir, na-compare ko kasi ngayon, nag-petroleum jelly ako, sir, and then, naglagay po ako ng muscle tape dito.
Ngayon? Ah, dati oh. Oh.
So, hindi ganun kasakit, sir, muscle tape, sir.
Ano, ano yung lagay mo? Muscle. Ano yan?
Um, yung nilalagay, sir, pag nag-volleyball or, or basketball, sir.
Si Litan Palmares naman.
Ah, akin sir, parang yung hydration natin sir, dapat night, ah, days or night before sir. Hydrated talaga yung katawan sir.
Kasi yung kalong ko, sir.
Kasi ako sir, parang kagabi parang nag, nakulangan ako sa hydration ko sir.
Kasi kinuha ko siyempre pinato yung
Oh.
Kaya ngayon sir, parang naramdaman ko sir na medyo kulang talaga. Pero tapos kung sa paa, ah, sa paa naman sir, Tinry ko sir na di maglagay ng mga petroleum jelly sir. Para ano sir. Tapos iba yung ano sir, sa friction yung paa sa medyas sir kapag uh, sa mahaba ay mahaba na lakaran sir.
Ang ibig sabihin, mas maganda talaga kung magdoble.
Pwede sir, magdoble ng medyas sir, maglagay ng mga petroleum jelly sir.
Oh.
Kasi ngayon sir, di ako naglagay sir. Mainit sa paa, masakit sir.
Mainit, oh. Yan ang naramdaman ko. Parang mainit eh. Oh. Oh, sige. Anyway, nag-research ako uh, sa mga marathon, saka sa biking. Anong ginagawa na preparation? Yung, kunwari, takbuhan. Nakukwenta nila kung anong pace mo, blah, blah, gaano kalayo, ilang oras. Kung ilan ang mauubos mo na energy, ilang calories ma-burn mo. So kung ilan yon, bilangin yun. Kunwari, six thousand calorie, at least three days before. If yun ang i, ano mo, i-store mo sa katawan mo na calorie. Nakuha niya? Para yun yung i-burn mo. Kasi kung wala kang i-burn, uh, madali pa lang mga ten K, lobat ka na. Parang ubusan kang lakas. Okay? So yan yan. Uh, binasa ko sa research. You can do research how to prepare in a, in a marathon, in a, yung mga nag-ano dyan, yung nag-triathlon, paano sila prepare. Doon sa nutrition part. Yun yung hindi natin na consider, no? Nutrition part. Maraming intake ng carbs. Ngayon, nagbabaon tayo, kaya yun, nagpakuha tayo, meron tayong ganito. Maliban doon, yung ating support personnel ay uh, mag-prepare ng, ng something na carbs, carb intake natin, ah, kapag mag-hold tayo. Either tinapay, with ano, sandwich ba yan, blah, blah, carbs. Okay? Pansit, ganun, yun ang ipa, ano natin. Yan ang tipong i-distribute sa grupo natin pag mag-hold tayo. Kain. Ayos? Carb intake, electrolyte intake. Yung mga observation ko, ha, yung tinitiis nyo, hindi kami inom, hindi obra yan. Pag ando na tayo, malalayo, naka ten K na tayo, pahinga konti, another ten K, malubat kayo yan. Ha? Hindi, hindi pwede yung tiis-tiis at saka yung tubig-tubig lang talaga. Okay? Oh, it, it would be our pride kung maka-home tayo lahat, kung ilan yung nag-start, yun din makatapos. <coughs> Ang balakid sa ating mission ay yung blister, mag-cramps kasi kulang sa intake ng electrolyte at napilay ang utak. <laughs> Pag mapilay ang utak, kahit malakas pa yan, wala na yan.
Okay? So dapat wala, unang-una sa lahat, walang pilay ang utak kasi volunteer tayo, wala man, hindi tayo pinilit, di ba? Volunteer tayo, so we are determined to achieve that feat, that is to finish the march na nasubukan ng mga heroes natin ng World War Two na sa defense, uh, defense of Bataan. So yun yung parang pino-foresight natin, lalo na doon sa mga graduates ng O C S. Ang isipin nyo, yung Ross Class one, ang pinagalingan ng O C S. Galing pa sila, nagutuman sila, nakipagera sila ng ilang buwan. Tapos nag-march sila ng ganong kalayo. Nakahuman sila dyan. Tama? Nakarating man sila doon sa, ano, sa San Fernando train station. So, we will do the same. We will uh, equal uh, their accomplishment. Tingnan natin. Marami naman ang nakasubok. Meron daw sometime, in, ang last yata, twenty sixteen or twenty seventeen. Pero hindi sinasabi ng iba na section lang pala ang tinapos nila. Sa atin kasi start to finish tayo. Uh, may option naman tayo kung gusto natin. Kunwari, sa start, first twenty. Tapos, doon sa last twenty, pwede yon. Pero ang gusto natin, yung talagang from start to finish.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.